Punta kang sticker boy dyan, oh. Sticker kay Motovlog. Oh, hi ka na lang sa vlog ko. Ayan, oh. Sa vlog. Hi ka sa vlog ko.
Ay po.
<laughs>
Si pare ko ay tuwang-tuwa. So ayun nga guys, for today's video ay papunta pala tayo sa Canomoy Lagonoy. Meron lang kasi sa atin na makikipag-meet up. So siyempre, pagbibigyan natin siya kaya pupuntahan natin ngayon. So natatandaan ko pala mga idol, ang Canomoy Lagonoy pala, ito yung una palang ano, pinupuntahan sa mahal na araw. Yung may Via Crucis, yung may pinapasan sila ng cross. Umaakyat sila sa tuktok ng bundok. Yung parang maganda yung burol. Kasi meron din doon mga ano eh. Kung natatandaan ko parang meron din chapel doon. Kasi first time ko nakapunta ron eh. Nung mahal na araw yata yon, kalimutan ko na eh. Di ko na gaanong matandaan. So maraming tao pa naman nun kasi nag-aalay lakad papunta doon sa tuktok ng bundok. Saka mayroon dalang cross. Kaya ngayon, second time kong pupunta ngayon kasi mayroon akong i-meet up na buyer. Kasi sabi niya sa akin, hindi daw siya makatawid sa ilog. Ah, oo nga talaga, may ilog pala talaga doon. Kaya masarap nga maligo doon eh. Kaya yun guys, abangan nyo guys ang aking vlog kasi malapit na tayo sa Canomoy Lagonoy. So malapit na tayo guys dito sa ano, sinasabi kong crossing. Ito yung crossing guys oh. Pag kumanan ka papuntang Caramoan, pag magkaliwa ka papuntang Dahat. Ito siyempre dire-diretso tayo. Ito yung papuntang Canomoy Lagonoy. Yung guys oh. Tuwing mahal na araw guys, meron dito Via Crucis. Ayun si Pugi oh, nagtuturo si Pugi ah, tuwan-tuwa. <laughs> So daan-daan lang tayo guys, makakarating din tayo sa ating paroroonan. So kitang-kita nyo naman guys yung dinadaanan ko guys oh. Ayos din ang daan dito guys. Ayos oh. Nai-imagine ko tuloy yung ilog doon. Sarap kasi maligo ngayon eh. Wala pa naman akong ligo. <laughs> Kaya tamang-tama. So ito guys, ang dadaanan natin papunta doon. Ayan oh. So malapit na tayo guys. Medyo maputik lang dito banda. Yan oh. Kasi mayroon kasi dito ginagawang kalsada eh. Saka hanggang siguro doon simentado na oh. Ayos ah. Maganda na rin pala ang daan dito guys. Hindi nung unang pagpunta ko dito eh medyo rough road pa. Pero ngayon simentado na. Kung mapapansin nyo guys, itong dinadaanan natin ay papunta na to sa kabundukan. Kaya ingat-ingat na tayo dito kasi marami dito mga mandirigma. Mga mandirigman chicks. <laughs> Hindi, joke lang. So ito na guys, malapit na tayo guys oh.
At ito pala guys, mayroon pang rough road, you know. Pero konti na lang yan kasi nandiyan na yung ano, yung ilog. Sarap pa naman maligo guys kasi tamang-tama ang init ng panahon. Saka lamig ng tubig. Grabe, perfect sana no guys. Kaso wala eh, meron tayong inaasikaso ngayon eh. Hindi tayo makakapaligo ngayon. So dito na tayo guys. Yung imi-meet up natin tumatawid pa sa ilog oh. Ayun oh. <laughs> Kawawa naman si ate.
Ha?
Yun oh. Sarap maligo talaga guys oh. Grabe.
Yan pala.
Lamig pa naman ang tubig ngayon.
Ayan ah. Kaya may bala na sa ano. Video. Sarap maligo.
Ayan guys, oh, kung nakikita niyo ang balsa na yan, diyan itinatawid ang motor, tricycle, yung mga lightweight lang. Huwag lang yung sobrang bigat kasi hindi nakakayanin yan eh.
Oy!
Ayan oh.
Oh, balsa.
Grabe ano, ayos. Sabi ni kuya, 20 daw ang bayad dyan.
Ayan na, sa mga pogi oh.
Ayun oh, pupunta natin yon.
Ano boy, yan ang pigsakayan motor tapos pabalyo diyan.
Iya po.
Ah. Pira man bayad yung pagpasakay diyan ng ano? Pira man bayad yung pagsakay ng motor diyan?
20 po.
Aba, eh kan driver?
Ini po.
Okay oh. Ah. Kaya ba kayo na gina sa tigalat niyo?
Ayos ka. Halay pa po pa.
Ah. Taon ang sticker boy yan oh. Sticker ka moto vlog. Oh, hi ka na lang sa vlog ko. Ayan oh. <laughs> Ah, sige, sige. Ay, nan.
So ayun na guys yung ka-meet up natin oh.
Sa babaw pa lang dyan oh.
Yung si ate oh, natawid pa sa ano, sa ilog. So sasalubungin na natin kasi kawawa naman. Yun oh, pagod na pagod siyang kalalakad sa ano, sa malalim na ilog din oh. Grabe ano. Ayun guys, oh, mayroon din grupong kabataan doon oh. Tuwang-tuwa yung mga kabataan habang <laughs> tumatawid sila sa ano, sa ilog. Grabe no. Enjoy na enjoy pa sila oh.
Ina ba tayo? Ayan. Sa batong takana ta. Ah, sa karayo naman to, okay naman dyan.
So ito na guys yung grupo ng kabataan guys oh. So hintayin na natin sila kasi kanina pa to tawag ng tawag eh.
Nag-vlog mo timat.
So siyempre bigyan natin ng sticker para hindi naman sila lugi, no?
Loy.
Sticker oh. Tapos mo ng sticker. Ah, sticker ka Moto Vlog. Hi ka sa vlog ko.
Ay po.
<laughs> Okay. Ah, sige. Ingat ka mo dyan, baka iatong ka mo kang baha. Ano? Okay. Thank you.
So ayun guys, nakita ko na yung ka-meet up ko. So siyempre, pauwi na tayo guys. Drive safe!
Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy.